Welcome back sa aking channel.
I shine so bright, you might go blind. Blind.
Shenna Talks, like and subscribe.
Last moment photoshoot ni Liza Soberano sa isang bigating brand, na may caption na "A Little Lucky's Guten Moment in Between Milan Fashion Week Show." Kinagigiliwan ng mga fans ni Liza Soberano dahil sa patuloy nitong pag-update ng mga larawan sa mga kaganapan sa kanyang karera. Hindi man natin siya mapanood sa mga big screen at sa mga pelikula, ay patuloy natin siyang makikita sa mga branded product fashion show, at hindi lang basta na mga product kundi mga tanyag na brand pa ang kumukuha sa kanya. Kinagalak naman ng mga fans at mga netizen dahil kahit nga naman, wala siyang mga nagawang pelikula na naipalabas sa ngayon, patuloy naman siyang nagpakita ng mga update sa kanyang Instagram account. Umani naman ang huling brand na na-endorse niya, na ang Lucky's Guten brand, ng maraming suporta ng mga fans at mga netizen. Narito ang mga komento at reaksyon ng mga tagahanga ni Liza.
Thank you for watching.